Kahit ano pang pagkakamali ng tatay ko, mas pipiliin ko pa rin siya. At mas mahalaga pa rin siya sa akin kesa sa'yo. Kesa sa'yo na makitid yung isip mo at plastic ka!
Hanggang ngayon, may alinlangan pa rin si Doc Annalyn sa relasyon ng kanyang inang si Lyneth at Doc Carlos.
Ano sinasabi mo?
Ang sabi ko po, makitid ang pag-iisip mo at plastic ka! At sana hindi ka pakasalan ng nanay ko!
Pero ang hiling na ito ni Doc Annalyn, matutuloy kaya? Sa pagsilip namin sa set ng inaabangang wedding scene ni Lyneth at Doc Carlos, angat na angat ang ganda ni Carmina Villarroel sa white wedding gown. Pero ang dapat daw abangan sa nangungunang series sa Afternoon Prime ay kung magpapalitan ng I Do ang dalawa.
Ayun ang aabangan ng mga tao <laughs> para malaman nila kung totoong matutuloy ang kasal namin ni Lyneth.
Iyon ang kailangan. Kasi merong dream eh.
Kasi may dream eh.
May dream talaga.
And baka ito yung totoong dream pala.
Oo, hindi natin alam kung ito ba yung dream o yung isa.
<laughs> O yung totoo, yeah.
So yun yung kailangan nilang abangan. So parang may naganap na dalawa.
Dalawang wedding.
Bilang po si Annalyn, eh syempre hindi ko po alam kung matutuwa ako or hindi. Kasi boto ko kay Doc RJ po eh, sa tatay ko eh. Pero syempre boto rin po ako dun sa kasiyahan ni nanay.
Pero bukod sa wedding scene na yan, inaabangan din ang pagbisita sa Japan ng cast ng Abot Kamay na Pangarap sa Disyembre. Bukod kina Carmina, Allen at Jillian, makikisaya rin sa Nagoya City ang Chinito Cuties na sina Ken Chan at Richard Yap.
Ay, gagawin ko po ang lahat para ma-entertain po ang mga kapuso natin dyan sa Japan. At syempre masaya po kasi kasama ko po yung Abot Kamay Families.
Magti-taping din kami doon, so mapapanood nyo din yun sa yung mga ilang episodes sa Abot Kamay na Pangarap.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.
Para sa mas mahabang chikahan, visit and subscribe to GMA Integrated News on YouTube. At para sa mga kapuso natin abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.